So, hello guys! What's up? It's me again, Alicia Nyo, at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video. So, talagang nakakahinga na po, mga minamahal, ang bansang Pilipinas, lalo pat nag-anunsyo na itong si Robin Padilla na merong amoy na titigil na siya sa politika. So, meaning magre-resign na sa politika itong si Senator Robin Hood Padilla. Thank you naman, Senator Robin Hood, na naisipan mo pumasok sa kokote mo. Buti na nga lamang po, mga minamahal, na aresto itong si former President Duterte at nakapagnilay-nilay, nakapag-isip ng kahit papaano ng matino itong si Senator Robin Hood Padilla. Alam niyo, mga minamahal, wala kasing ibang posibleng kandidatong tumakbo bilang vice presidente ng bansang Pilipinas sa Padapa Laban, este sa PDP, kundi si Robin. And I think kapag hindi ma-impeach itong si Sara Duterte, baka, mga minamahal, tumakbo bilang presidente itong si VP Sara. Eh, alam niyo naman dahil walang malabong mukhang mananalong vice presidente na malakas, abay, I think, kukunin nila itong si Robin. Ilang taon na lang, mga minamahal, oh, malapit na. 3 taon na lang, malapit na yung susunod na eleksyon. Pero, ang gusto ko lamang po sabihin, mga minamahal, buti na lamang po, nakapag-isip na itong si Robin Padilla. At nakikita niyo naman dyan, no? So, basahin natin. Sabi ni Robin, "Tama na ako. Hanggang 2028, okay na ako." Buti naman. Yun nga lang kung hindi siya nagbibiro. <laughs> Di ba? Yun nga lang kung hindi nagbibiro itong si Robin Padilla. Abay, mukhang maganda. Di ba? Magiging outcome dahil mababawasan ng mga bopuls, di ba? Ng mga politiko ang bansang Pilipinas. Kasi kung gusto mo magbago ang sistema, una dapat na nagbabago dyan yung politiko. Walang magbabago sa Pilipinas. Ang dapat na magbabago yung politiko kasi sila yung gumagawa. Sila yung nagtatrabaho. Huwag mong sisihin ang Pilipinas kung walang pinagbago dahil kasalanan at kagagawan nyo din yun. Yun yung totoo. Gets nyo, mga minamahal? Okay, sabi dito, gusto ko lang mabago ang sistema ng gobyerno. Una, mawala yung political dynasty na yan. Ang number one nating problema. Ay, political dynasty. Bakit hindi mo i-call out itong si VP Sara Duterte na bunga lang din naman ng political dynasty katulad ni Pulong, ni Baste, kulang na nga lang din, mga minamahal, magmayor itong si Kitty Duterte. 'Di ba? Gets nyo, mga minamahal? So, kailangan somewhere mag-umpisa tayo. Kung ayaw naman ninyo mag-umpisa, eh, hindi na ako sasama. Tama na ako hanggang 2028, okay na ako, boundary na ako. Actually, yung naisip na ni Robin Padilla, thank you. Napakamalaking salamat, Robin, dahil kahit papaano nakapag-isip ka ng tama, meron kang naiambag sa bansang Pilipinas. Nakita mo, 'di ba? Na ay, hindi naman pala ako productive. So, ayoko na. Left na ako kasi wala akong naiambag para magbago ang sistema ng bansang Pilipinas. Buti naman, Robin. Kumbinsihin mo din si Vice President Sara Duterte na, VP, tigil na natin to. Total, wala din naman tayong naiaambag sa bansang Pilipinas. Puro lang pangungurakot, diba? Puro lang confidential funds, diba? Puro lang lamierda. Total, wala naman tayong naiaambag na maayos sa bansa. What if, wag na lang, wag na tayong, ano, tumakbo. Wag na nating sirain yung taong bayan. Diba, mga minamahal? So, kung ito nga naisip ni Senator Robinhood Padilla, sana makumbinsi niya din itong si Vice President Sara Duterte. Pero, ang oras lumilipas eh. Baka malay niyo, mga minamahal, salita lang to ni Robin. Kasi wala namang ibang attack dog yung mga Duterte kundi si Robin. Alam mo, Robin, ulit-ulit kong sinasabi ah, you are a public servant. And paulit-ulit kong sasabihin, nakalaan ka para paglingkuran kami. Kasi kami yung nagpapasweldo sa'yo. Wala ka na ngang matinong batas na ginawa. Nagtatanggol ka pa ng mga kriminal. Ulit-ulit niya, mga minamahal, pinagtatanggol si Quiboloy na mabait daw ito. Oo, sa'yo. Mabait. How about the others? Hindi de porket hindi ka nagawa ng mali ay hindi na siya nakagawa ng mali sa iba. Hindi de porket mabuti sa'yo ay mabuti na siya sa lahat. Katulad ni Digong, hindi de porket amo mo siya, hindi de porket naging mabuti sa iyo ang tao, ay mabuti na sa lahat. Kamustahin naman natin yung kanyang EJK, yung kanyang drug war. 'Di ba? Hindi de porket nakakaambon ka, 'di ba, ng pera ng taong bayan sa pamamagitan kay Digong. At sumikat yung pangalan mo sa pamamagitan ni Digong. Hindi de porket meron kang napapala sa mga Duterte, eh sa tingin mo sobrang buti na nila. Tingnan mo naman yung ibang side. Kagaya nga ng sabi ko sa inyo, mga minamahal, 'di ba? Napakabobo ni Robin Padilla. Wala nang pinagbago yan. Imagine ah, yung INC rally, meron na siya agad boto na no impeachment kay Sara Duterte. Like, what the? Imagine nyo na lang, mga minamahal.
Yung parte na sinabi niya na no to impeachment, yung boto niya is no. Nakakabobo yun. Dahil in the first place, wala pa sa kanila during that time yung article of impeachment. Wala pa sa kanila yung article of impeachment, tapos meron na siyang boto. 'Di ba? Senador ka ba ng bansang Pilipinas? Hindi mo man lang ba binasa yung napapaloob sa article of impeachment? Kaya nakapaghusga ka na agad? Hindi pwede yun. Dapat, nandoon pa din yung neutralism. Nandoon pa din yung fairness. Kaso hindi nakikita at hindi yun iniisip ni Robin Padilla kasi bobo. <laughs> Sorry guys ha. Yun yung nakikita ko. Mahinang utak, sentido komon ni Robin Padilla. Kaya yung sinabi niya na gusto niya nang lumayo sa politika, buti naman, Senador, naisip mo yan. Sana yung mga kasamahan mo, kinumbinsin mo din. Katulad ni Ipe, na wala din namang magagawa at wala pang napapatunayan. Puro kabobohan. Bakit mo ni-recruit? Sabihin mo din na, "Ipe, pre, Brad, wag na. Parehas tayong mahilig sa babae. Wag na. Baka mamaya, pag politiko ka na, magbayad ka ng mga aktres na tag 1M. Hindi lang natin sure. Womanizer." Ba? So, sana yung mga katulad mo, Robin Padilla, na mukhang wala talagang maiaambag, issue pa nga lang ng West Philippine Sea, medyo tagilid na. Sana, kung naisip mo yan, dapat yung mga kasamahan mo, ibinroadcast mo din. Kung ikaw tama na sa 2028, sabihin mo sa kanila, "Tama na tayo, wag na nating i-pursue to. Kasi wala tong patutunguhan." 'Di ba? Alam nyo, nung sinabi to ni Robin Padilla, bigla akong, ano eh, biglang may success. Alam niyo yung viral na sound na yan? Sumakses ka eh. Yung step by step. <laughs> Di ba, mga minamahal? Success tayo. Dahil kung hindi nahuli itong si Digong, I think patuloy pa din yung imahinasyon ni Robin Padilla sa pagiging vice presidente ng bansang Pilipinas. Di ba kasi sinusulsulan siya ni Butiki, ay ni Panelo, na siyang tatakbo bilang vice presidente. Nakita ko yung article na yun eh. Panelo. Okay. VP si Rob. Yan. Parang pinapatakbo niya si Robin, ay, si Robin Padilla. Yan o. Kapag pinakulong niya si Vice President Sara Duterte, papatakbuhin namin si Robin Padilla. Yan yung sabi.
Ni Sal Panelo. Pag si Robin, game over. Para kay Inday, game over. Tingnan nyo, patawa. 'Di ba? Dami ba namang tanga mga Pilipino? Talagang mananalo si Binoy. 'Di ba? So, wala akong ibang masabi, mga minamahal, kundi success tayo na nagkaroon ng utak itong si Robin Padilla. And kung sakali mang bumalimbing itong si Robin, so meron na siyang history. 'Di ba? So bakit pa natin iboboto? Kayo, ba't niyo iboboto? Naging number one senador yan. Pero kung i-rate ko, ito, yung mga salita na binitawan ni Robin Padilla, siguro out of 10, 5. Medyo magaling yung context ng kanyang pagkakasabi. Medyo may dating, medyo makatotohanan. Mukhang kapani-paniwala kahit hindi. Siguro 5 out of 10. Sige, next group naman. Sino pa yung magsasalita? 'Di ba kasi nauna si Sara Duterte, hindi daw siya tatakbo, pero narinig naman natin. 'Di ba? Na itong si Sara Duterte ay nagpaparinig na sana boto niyo ako sa next. 'Di ba? So, next group, sino kaya yung susunod na babalimbing na naman? Ay, nako, nagiging katawa-tawa na lang talaga, mga minamahal, ang bansang Pilipinas sa ginagawa nila Robin Padilla. Ang galing ng strategic moves nila, no? Pero ang akala nila, hindi natin maamoy. Well, naamoy naman natin. Kaya, I think, gising na yung taong bayan. Yun lang naman yung hinihiling ko. Gumising yung taong bayan. 'Diba? So, okay, alright. Justice will be served sana. Ay, thanks, Robin. Alright, mga minamahal, yan lamang po. It's me again, Alicia Nyo. At nagbabalik ulit para sa ating panibagong video.